Anong problema?
Ikaw ang may malaking problema. Buhay si Gregory. Nandun sa ospital ngayon.
Imposible. Kritikal ang mga tama niya.
So ano, nagsisinungaling yung anak niya? Itong tatandaan mo, Rigor, ha? Oras na tuluyang mabuhay si Gregory. Ako ang papatay sa'yo! Ang tagal-tagal mo na pumapatay, pero ito, isang kakatiting lang, pipitsugin lang eh. Ang daling dispatsahin, pero pumalpak ka! Ano talaga ang nangyari?
Patay na siya ng iniwan ko. Wala na siyang buhay. Yun. Yun ang totoong nangyari.
I don't believe you. Something must have happened. Maybe you were out of focus. Kaya nadiskaril yung plano mo at pumalpak ka!
No, no.
Hello? Ano sinasabi mo?
Wala, wala, wala. Esmeralda, pwede ba? Kailangan ba? Lahat ng kilos ko alam mo? Pwede tatawag na lang ako sa'yo ulit.
Hello? Ano? Hindi ba galit na galit ka nung magkausap tayo kanina? Anong nangyari? Bakit nagmamadali ka na patayan ako ng telepono?
Ano?
Kilala kita. Parang iniiwasan mo nga akong kausapin kanina. Ang sabi mo sa akin, may aasikasuhin lang ako. Well, what is it? Ano yung inaasikaso mo? Ha? Because I have a strong feeling. Ha? Na may kinalaman yun kung bakit ka nabulilyaso. Do not lie to me, Rigor!
Sa ilang dekada ko ng pagtatrabaho sa'yo, ganito mo lang ako questionin. Ano pa ba yung mga asikasuhin ko nun? Kundi ang katawan ni Gregory. Dahil nilipat ko sa lugar, yun lang yun. Pero kung wala ka nang magtiwala sa akin, wala na akong magagawa. Ayoko sayangin ang oras ko dito para interrogate mo. Dahil marami pa akong dapat linisin. Nakalat ko para isalba ang reputasyon mo. Kung wala na kayong sasabihin ko, tatrabaho muna ako. Excuse me.
Hello.
Pinacheck ko na nga yung mga pwede niyang daanan, pero di ko pa rin makita yung sasakyan niya eh. Nagtanong-tanong na rin ako kung baka may posibleng makakita sa kanya.
Sa mga ospital, pumunta ka na. Baka doon siya dumiretso.
Yun na nga yung gagawin ko.
Saan pa pwedeng pumunta si Albert? Hindi siya pwedeng mawala. Naintindihan mo?
Alam mo, Rigor, ba't kasi ayaw mo pa kumilos?
May inaayos pa ako. Buisit! Bakit ngayon pa nangyari sa akin to?
Alam mo, Rigor, parang kinakarma ka na.
Tumahimik ka. Ayusin mo na lang yung pinapagawa ko sa'yo. Mag-usap ulit tayo mamaya. Naintindihan mo?